Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. So maraming salamat sa mga nanood sa aking videos, yung dalawa at saka yung mga nauna pa. Una sa lahat, ang <laughs> pag-uusapan na naman natin ngayon ay tungkol pa rin sa Yulo at ang kanyang pamilya. So ayan na nga, nang dumating siya sa Pilipinas, sa airport, hindi siya sinalubong ng kanyang pamilya, or siguro sabi nila ay hindi daw nagpasalubong, na hindi nagpasalubong, yung hindi ba nagpasundo, ganon. Hindi rin. May mga nagsabi na bakit daw yung pamilya ni Yulo ay hindi nagpunta, eh ano daw, kasi yun nga, matigas daw talaga ang ulo, kasi kasalanan nga. At saka sabi, hindi daw pwede. May nagsabi na hindi pwede. Pero dito, may nakita akong picture na shinare ng mga nandun, nakapunta dun, na nandun yung kanilang mga magulang, nandun yung nanay, tatay, yung iba nga, nakabarong pa sila, na nakarating sila doon sa airport at hinalikan nila yung kanilang mga anak. Dito sa picture na to, makikita nyo. At yung tatay ni Carlos Yulo ay nagpunta din doon sa parade. So, parang kawawa sila ba? Parang namamalimos sila ng pansin sa kanilang anak. At saka ngayon, yung kanyang tatay ay yung tatay, nanay, yung buong angkan, yung buong pamilya ay hindi na-invite doon sa Malacanang, doon sa pagbigay sa kanyang mga rewards, at saka doon sa Mega World yung nagbigay ng condo niya. So, ang sabi naman ng mga marites, yung mga sawsawira, yung sa akin ano lang, nagsishare lang ako. Ang sabi nila na kaya daw hindi pinapunta doon kasi baka manggulo lang. At saka kaya daw hindi pinapunta doon kasi hindi pa sila bati. Pero marami nagsasabi na bati na nga daw sila. So, yung sa parade, ang tatay ni Carlos Yulo at saka yung kanyang mga kaibigan, kung makikita natin dito sa mga pictures, gumawa pa sila ng paper na banner at saka yung flag na pinagdikit-dikit lang at sinabi dito, nakaloy dito papa mo. So, kung makikita natin ba na yung tatay niya na sana ay nandun sa Pagdating niya galing ng Paris sa airport, at saka sana nandun sa selebrasyon sa Malacanang, pero pili lang daw eh. Wala tayong magagawa kung talagang piling-pili lang. Pero, bakit nandun yung kanyang girlfriend? Eh, syempre siya yung nag-support. Huwag na natin kontrahin. Tapos, yung kanyang lolo ay nagpa-interview, sinabi na pupunta daw sila sa pagsalubong, sa parade. Kaso nga lang, meron daw nagsabi na hindi po pwede. So, dito sa parade, sa video na ito, makikita natin na busy-busy yung mga atleta, lalo na si Kaloy, sa pagsasign, pag-autograph ng mga t-shirts na tinatapon. Tapos dito pala sa kabila, nandito pala yung tatay, yung grupo ng tatay niya na kawawa nga kasi may nagsabi na, ay maliit din pala, i-ano niyo na daw, parang itaas. So, parang tinulungan siya na maitaas ng kanyang mga kaibigan at yun, nakita nga siya ni Kaloy na si Kaloy ay parang nakita din niya, nakita niya yung tatay niya at nagsalot naman siya. Pero yung parang nakakaawa kasi yung tatay niya talaga ay parang nabilong na lang siya sa mga fans. Hindi na siya tatay, kumbaga. So si Carlos Yulo, yung galit niya siguro ay kumbaga sa Bisaya, naratsada na. From the mother going to sa mga kapatid niya at sa tatay niya at ngayon ang lolo na naman. Ang lolo na naman ang kinakastigo ng mga netizens na ang lolo ay kawamatanda na, ilang taon na lang or ilang ano lang ititira niyan sa mundo, ititig dito sa mundo, mawawala na. So sabi dito na ama ni Carlos Yulo gumawa ng paraan para makita ng kanyang anak. Kawawa nga talaga kasi matagal na daw silang hindi nagkikita. Yun, ganon, sabi. So merong mga videos na nakuha dito, si share natin para makita nyo talaga. Nakikipagpatentero talaga yung tatay para lang makita niyo yung kanyang anak at makita siya ng kanyang anak na two-time Olympian, two-time gold Olympian, ganon. So dito may sinasabi na ama ni Carlos Yulo gumawa ng paraan para makita ang kanyang anak, makita ng kanyang anak. Di ba? Kayo tatay, anong gagawin nyo kung kayo ang tatay at nanay? So spotted ang ama ni Carlos Yulo na si Mark Andrew Yulo sa naganap na Heroes Parade para sa kanyang anak na nag-uwi ng dalawang gintong medalya sa Paris 2024 Olympics. So kung kayo ba, kayo ang mga magulang, ano ang mafe-feel nyo? At kung kayo ang anak, gagawin nyo din ba ang mga ito?
Ito, ang bagong sumisikat ngayon, si Lolo na naman, tinatadtad, sabi. Lolo ni Carlos Yulo, hindi na susubukan pang makita ulit ang apo, magmumukha kaming kawawa. So yun yung sinabi niya. Matapos hindi sila pahintulutan na magpunta doon. So ito sabi dito na, imbis na pumunta sa parada, nagpasyang sumuporta na lang mula sa kanilang tahanan ang lolo ni Carlos Yulo na si Rodrigo Fresco at ilan pang kaanak ng two-time Olympic gold medalist. So ito yung sabi ni Lolo. Oo, nakaplano din sana kami pumunta, pero napag-isip-isip namin magmumukha kaming kawawa doon dahil hindi na kami pinasalubong ng pagdating niya. What more kung dyan para lang kaming fans niya. Magulang, kamag-anak, fans, ganon. Kaya naisip namin kahit dyan sa float niya, na parada niya, di na rin kami pupunta. To. So may mga sumisira, ito naman ang sabi dito. Para sa akin, pag ang tao umalis papuntang ibang bansa, magtatrabaho man yan o mag-aral o lumahok sa anumang kompetisyon, pagbalik niya, ang una talagang sumasalubong ang pamilya. Hindi dahil nanalo, marami siyang dalang pera, kundi sobra ang kanilang kagalakan dahil nakabalik ito ng ligtas. Makakapiling nilang muli ngayon pag di sila nagkaroon ng pagkakataong sumalubong, tiyak masasaktan sila. So ito ay parang kampi. So mga kampi dito, kampi. God bless po, Lolo. Pray lang po, maayos din ang lahat. Tiwala lang, positive. Nakakalungkot naman, parang ang sama-sama ng loob ni Lolo, ang sakit sa dibdib, yun lang. Baka magkasakit ang Lolo, no? Tapos, pagdating ng panahon, halimbawa, hindi natin alam kung anong mangyari sa Lolo, tapos na ospital, saka sabay iyak-iyak. Di ba yun yung mga nangyayari? Magsusorry, ganon, na hindi na maririnig. Eh, ngayon na maririnig pa sana, eh hindi. Eh, ito, the arrival is the most memorable event. Alam mo ba yun? Yun nga. At dito naman, ito against talaga siya sa mga sa pamilya ni Yulo. Sabi niya, ginaslight nyo na naman si Kaloy. He just arrived. If you are really genuinely supportive family, you will let him celebrate. You will be happy to be clapping in the background in the meantime. The fans, media, etc. will really go all out upon his arrival. I'm sure he will eventually find time for the family. Kung di naman nanalo si Kaloy, are you going to be this dramatic because feeling nyo, fans lang kayo? Oh, toxic Filipinism. Baka hindi siya Pilipino na nag-comment kasi nasa ugali talaga natin yun na kapag may mga ganito, syempre unang-unang lalapitan natin is family. Kasi nga, nung ano, kasabay kayong nangarap na ganun, mananalo tayo dito. Tapos bigla-bigla na nang dahil sa pera, yung pera talaga nang yan, yun talaga ang pinaka punot dulo ng mga kaguluhan. Sana wala ng pera. Hindi na tayo magpera-pera. Oh, dito. So, Makikita pala dito, oh, ito, hindi matitiis ng isang ama ang kanyang anak. Present ang tatay ni Carlos Yulo sa Heroes Welcome Parade. Kaya lang ang problema, tumatakbo pa siya para makita lang niya ang kanyang anak. O ito, sabi dito, tatay ni Carlos Yulo present sa Heroes Welcome Parade ng kanyang anak. Dumating si Mark Andrew Yulo para salubungin ang kanyang anak na si Carlos sa Heroes Parade. Para sa mga atleta na sumali sa 2024 Paris Olympics, kitang-kita sa litrato si Mark Andrew kasama na ang iba pang miyembro ng mga Yulo family habang kinakawayan ang two-time Olympic gold medalist. Kapansin-pansin ang isang banner kung saan mababasa ang "Kaloy dito papa mo" upang makuha ang atensyon ni Carlos. Napansin naman nito ni Carlos at kumaway sa kanyang ama. O kumaway din siya at hindi lang siya kumaway, so nagsalot pa. Pero yung iba, sabi nila dapat hindi ganon. Ano ba talaga ang dapat? Ano ba ang tama? Hindi natin alam kasi may iba-iba namang opinion ang mga tao. So ito dito, saludo para kay tatay. Oh, yon, sumaludo si Kaloy para sa kay tatay. Thank you. <laughs> Ito talaga mga ito, oh. Sabi nila, thank you Chloe, thank you talaga sa inyo Angelica, thank you Chris, Middle East ulit tayo sa chismisan. Yun. So, ganon. Ano sa palagay nyo ang mangyayari sa sunod pang mga kabanata? Yun lang, maraming salamat at bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.